Yan, shout out po Andy Kayakap Vlogs. Paki-subscribe po ang kanyang official YouTube channel, Andy Kayakap Vlogs. Salamat po, God bless.
Salamat po Kuya Bal, marami po salamat.
Yan, magandang araw po mga kalingap. Pakisuportahan po natin Andy Kayakap Vlogs.
Yan, maraming maraming po salamat Ate Edna, maraming po salamat.
Salamat.
Ayan po.
Bye-bye.
Ah, mga kalingap, pasuporta po. Ah, Andy Kayakap Vlogs, napakasipag, napakatyaga mag-scout. Deserve po niya ng ating suporta, mga kalingap, at ang ating subscribe at panonood at hindi pag-skip ng ads sa kanyang mga video. Andy Kayakap Vlogs, isang kalingap partner. Pa-subscribe po. Thank you, mga kalingap.
Salamat Kalingaprab, salamat. So mga kalingap, sa inyo po lahat, sa muli po sa mapagpalang umaga, Luzon, Visayas, Mindanao, sa ating mga kababayan ng mga O F W sa iba't ibang bansa, lagi po kayong mag-iingat to. Welcome back my YouTube channel, inyong lingkod Andy Kayakap Vlogs, ang isang matyagang vlogger, matyagang scouter, walang inatrasan sa hamon ng pagtulong mga kababayan. At siyempre, patuloy patuloy natin suportahan Kuya ValSantos Matubang at Edna Vlogs at Kalingaprab sa kabutihan ng ginagawa sa ating mga kababayan na mas higit na nangangailangan, no? At yung bago pa lamang po sa aking YouTube channel, please naman po, pakisubscribe, like and share, pakipindot po natin bell button para updated po kayo sa ating mga video posts. Ngayon mga kababayan, huwag sana tayo mag-skip ng ads, no po, tulong nyo na po sa akin. Ngayon po, may pupuntahan tayo dito sa isang malayo. Malayo po ito sa aming uh, tinutulugan, no? Dito po ito sa bayan po ng sakop ng Looc mga kababayan. Romblon po, no? Nakakasakop. Samahan niyo po yung lingkod. Kasama natin si Marlo Falcon T V, Gamer Vlogs, at siyempre ang ating kasamang driver, no? Ayan, pasok tayo dito at tayo po uh, may pupuntahan dito sa lugar na ito. I-update po natin mga kababayan kasi meron pong nag, uh, ano dito, uh, nagmagandang loob, no? Ayan. Shout out po sa inyo lahat. So mga kalingap, sa inyo po lahat, narito na po tayo, no, sa ating uh, target na area. Nakita na naman po natin itong mga bunga na to na para mga pakwan, malaki pa sa pakwan mga kababayan, no? Ayan, ate, good morning. Narito si ate mga kababayan. Ate,
Okay naman po.
okay naman kayo? Ay grabe, no, may kita, may kita laging okay, no? Yan po mga kababayan, at uh, okay daw naman si ate. Ate, palagi ako dito. Yan. Yan at uh, kamusta na po kayo?
Okay naman po.
Okay naman. Ah, ayan, oh, ah. Magmula nung kayo umalis dito ate, ano, ah, kamusta na inyong lagay? Magmula nung unang punta ko dito doon sa part one.
Ano pa rin po.
Ganun pa rin, oo. Nasaan ang iyong mga anak nga pala?
Bi, tawagin mo, Bi.
Hmm? Nasaan ang mga anak mo?
Kumakain po kasi may almusal po.
Nga, daday. Ayan mga kababayan, at narito po tayo sa kung saan tayo galing dito. Galing tayo dito ng mga nagdaan na ito nga po yung isa natin natuklasan. Dito po ito sa sako po ng Looc, uh, Romblon, no? Malayo po ito sa aming hinihigpuan mga kababayan. Ito po yung uh, anim na magkakapatid. Anim ba ate?
Opo, anim po.
Anim na magkakapatid na hindi po nakakapagsalita mga kababayan, no? Hindi nakakapagsalita. Kaya ate po binalkan Kasi nga po, ate, ate, ating makikipagkwentuhan muli tayo kay ate, mga kababayan. Matanong ko nga pala si ate, ano nga pala tunay mong pangalan? Kasi malimutin talaga ako sa pangalan, sa pagtulong hindi ako malimutin.
Juwiji Peralta po.
Juwiji, pangalan mo, Peralta, si Nanay Juwiji Peralta, mga kababayan, no?
Peralta. Opo.
Yan, at antay lang po natin yung mga anak, at siguro baka naman nasa ganda. Saan ba ating mga anak mo, ate?
Sa labas po. <laughs>
Nasa labas. Ate, matanong kita habang inaantay natin ang mga anak mo. Ano pang nangyari sa mga anak mo? Bakit eh, magmula sa panganay? Ilang taon na ba yung panganay?
eighty na po.
eighteen. Bakit magmula sa panganay hanggang sa, sa anim, no?
Opo, anim.
Bakit lahat sila hindi nakakapagsalita?
Hindi rin po namin alam, sir. Pero sabi po ng ibang doktor, sa genes daw po namin. Tapos meron din po kaming sa side po ng nanay ko na ganun po.
Mm-mm. Mm-mm.
Mga deaf din po na magkapatid.
Kayo, kayo naman, kayo naman mag-asawa normal.
Opo.
Ba't yun, ano nangyari sa mga anak na lahat sila ay naging uh, hindi nakakapagsalita o pipi?
Sabi daw po kasi nung doktor, sa genes daw po namin, sir.
Ano yun?
Yung genes daw po namin hindi daw match.
Hmm, ganun.
Kaya ganun po. Tapos ay sa side din po ng nanay ko, meron din pong lolo siya na pipi din po, magkapatid din po.
Ah, ganun. Hindi ba niya napacheck up sila nung maliliit pa yung mga bata?
Hindi po.
Ano ba sila, nakakarinig o hindi rin nakakadinig?
Hindi rin po, sir.
Mga kababayan, no, napakasakit, no, kasi anim na magkakapatid, siyempre, hindi nakakarinig, hindi rin nakakapagsalita. Pipi nga po, no? Ayan, mga kababayan. Grabe, no, ang uh, sitwasyon ba? Ah, may, ibig sabihin may lahi pala kayo na ganoon.
Meron po.
Eh, bakit naman kaya napabunto na sa'yo lahat yung lahat na anim, eh, lahat eh, ano, na hindi nakakapagsalita, no? Anong naiisip mo, ate, sa ngayon? Na ang mga anak mo hindi nakakapagsalita?
Sobrang masakit po, sir, kasi minsan hindi po natin maiwasan pag nasa labas po sila, nabubuli po sila palagi, pinagtatawanan po ng mga kapwa nila, mga bata din po.
Mm-mm. Oo.
Kaya yan, sabi ko sa mga anak ko ay tiis-tiis lang siguro nang meron po talagang nakalaan po yung Panginoon para sa kanila na kahit po ganyan po sila.
Mm-mm. Ate, bilang isang uh, magulang ka, nag nagkaroon ka ng nagkaroon ng kapansanan ng iyong mga anak, yung hindi nakakarinig, hindi nakakarinig, hindi nakakapagsalita, uh, bilang isang magulang ka, ang mga anak mo naman ba mababait, mababait naman ba sila?
Minsan din po, sir, ay ano din, mahirap din po yung pag-uugali po nila kasi la, opo, lalo na po pagka alam po nila na galit ka, iba rin po ang mga ano nila, umiiba din po yung ugali nila.
Kasi oh, hindi ka nagkakaintindihan, no? Mm-mm. Oo, kasi hindi nga, Unawaan natin kasi hindi nga sila nakakapagsalita, higit sa hindi nakakarinig, no?
Opo.
Kasi karamihan naman kasi ng uh, pipi o apaw ay hindi nakakap hindi nakakarinig yan.
Hindi po.
Mm-mm. Yun mga kababayan, no, ang uh, sitwasyon. Bali ilan ngang babae yan, nay, nay, ang inyong atin, yung anak?
Tatlong babae po, tsaka tatlo din po yung lalaki.
Yun mga kababayan, no, grabe talaga. Tapos ang walang hanap buhay si ate, ang kanya naman pong asawa ay pa-extra-extra lamang sa nagta-tricycle o nakikibamdirihan, no? Ayan, at kung may gusto po mga kababayan magpaabot ng tulong dito kana ate, uh, P M nyo lamang po yung lingkod, no? At handa po tayo hanggang narito pa tayo sa probinsya po ng Romblon, handa po tayong ihatid ang uh, tulong na ipaabot po niyo sa kanila mga kababayan. Kasi nga po, unang-una mga kapatid, ang mga anak po ni ate dito, ay uh, hindi nga nakakapagsalita, no, mga kababayan. Ayan, ah, ate, anong gusto mo ating ipaabot sa ating mga kababayan na may handang magpaabot sa inyo ng tulong? Anong gusto mong maipaabot sa kanila?
Ah, ako po ay humihingi po ng tulong sa inyo kahit lang po magkaroon po kami ng sarili pong tricycle kasi po yung asawa ko nakikipag-boundaryhan lang po. Eh, hindi naman po palagi malakas ang kita. Minsan kulang pa po sa pagkain namin.
Mm-mm.
Sana po matulungan niyo po kami.
Ate, matanong ko sa iyo, ate, wala ka bang ibang hanap, alam na magiging hanap buhay? Halimbawa, ah, marunong ka ba magtinda ng mga, halimbawa, eh, sundot saging o mga maruya o kaya ay mga turon na pwedeng pagkakitaan?
Marunong, marunong po, sir.
O ay bakit hindi ka na magtinda dahil medyo malalaki na naman yung anak mo?
Wala po kasi kaming puhunan.
Iyon mga kababayan, gustong magtinda ni ate ng mga kakanin para makatulong po sa kanyang pamilya. Ang problema po ay walang kapital o walang puhunan. Baka naman po mga kababayan, no? <laughs> Baka naman po. Malayo po ito sa amin. Inuulit ko po sa inyo, malayo po ito sa amin at talagang sinadya po lang talaga natin to, no? Ngayon ate, may ideya ka ba kung bakit ako nagbalik? Bakit ako pumunta rito sa iyo?
Wala po, sir.
Walang ideya si ate mga kababayan. Ngayon po, kaya ako nagpunta rito ate, kasi merong isang tao na siya ay nasa U S, no? Na nagpaabot sa inyo ng pabiyaya, ika nga, pang uh, bili nyo ng bigas, no? At ay, iba't iba pa, ha? Bigay po natin mga kababayan ang pinabibigay, pinabibigay po ni ma'am. Saglit lang po.
Wala.
So, no, at ito, nandito po yung mga bata na anak ni ate mga kababayan. Ah, ah, gano'n na. Almusal na. Almusal na.
O ikaw, nagkain na daw.
Mana ayaw. Okay na.
Ano daw po?
Ha? Main na? Okay na? Ah, man. Okay na? Ah, ah, mana? Ayan mga kababayan, no? Ah, pasensya na po kayo ha. <laughs> Hindi po kami magkaintindihan nga nito. Mas masiyahin po sila mga kababayan. No, masiyahin po itong mga bata na to. Ayan ate, no. Kasi na ba may uh, tao nga na nagpaabot sa inyo ng uh, tulong, siya ay nasa U S, no? Ah, ito ay uh, Ibig sabihin natin ay pagpasensyahan nyo muna, no? Pero ito isang, isang malaking bagay na tulong to ate para sa inyo, ha? Ibigay po natin mga kababayan ang pinaabot po ni Ma'am o ni Ninang. Kahit po bariya, kahit po piso, ibibigay po natin, no? Kasi yun po ang ating uh, kinuha, no? Ayan. Ate, one thousand, three thousand, ah, two thousand pala, three thousand, four thousand, five thousand, five thousand fifty, and four pesos mga kababayan. Yan po ang natanggap po ni ate na pinadala po sa kanya ng isang napakabait na salamat po sa inyong buong pamilya. Yan ate, pakibilang ako ate para kita po na ibinigay natin sa kanila lahat.
One, two, three, four, five, fifty-four pesos po.
five thousand fifty-four pesos po.
Pesos.
Ayan po, lahat-lahat ibinigay po natin kay ate na pinaabot pong tulong. Walang iba kundi si Ma'am
Lola Aida.
ni Ma'am Lola Aida. Pasalamatan mo sila. Ate, pasalamatan mo si Ma'am Lola Aida, si Ninang Lola Aida.
Lola Aida, thank you po sa binigay niyo pong tulong sa amin. Malaking tulong po ito para sa amin. Pambili po namin ng pagkain at panggastos po sa bahay. Maraming salamat po.
Ayan, nasa U S si ate, napakabuti ng kanyang puso. Na ang sabi niya sa akin, Kuya Andy, uh, pausap ako kahit medyo malayo-layo, dalhin mo ito doon sa mga bata. At uh, bili daw bigas, pang grocery, at siyempre mga gatas ng bata siguro. Bahala ka na kung anong gusto mong bilhin dyan. Kaya marami po salamat, Lola Aida, sa inyo po pinaabot na tulong. Ingat po kayo lagi dyan sa ibang bansa. At siyempre po, sa inyong pong pamilya, marami po salamat sa inyo lahat. Ayan, anong masasabi ninyo? May uh, pambili kayo ng ano? Ano, anong sabi? Ikaw, ikaw, ano sabi mo? Ikaw, ikaw. Ha? Ay, yan, ganyan daw. Thank you daw po. Ikaw. Ano sabi mo?
Thank you po.
Thank you. Yan, parang nagpapamaypay po tayo dito mga kababayan.
Maraming salamat po.
Okay? Pakabait kayo. Anong ibig sabihin ng papakabait?
Behave daw po.
Behave ha?
Behave daw.
Behave kayo ha, lahat. Ha? Behave. Ha? Ha? Pakabait ha? Anong ibig sabihin ng tulungan magulang?
Hindi ko po maano, sir.
Hmm.
Kung <laughs>
Tulungan nyo magulang, mama. Tulungan nyo ha.
Mama, ikaw.
Maglaba, ikaw. Ma mama. Ma mama, tulong maglaba ha. Pasensya na po kayo mga kalingap. <laughs> Ayan, mga salamat po sa inyo lahat. Ate, anong iyong masasabi ngayon sa iyong uh, ngayong umagang umaga, natanggap mong biyaya about dito sa mga anak mo na yan, may laya kayo ating uh, magsalita, nandyan sila.
Maraming salamat po, sir. Hindi ko po talaga inaasahan na ganito po pala ka Kumbaga, hindi ko po ina-expect na ma mabigyan po kami ng tulong na ganito po, sir.
Mm-mm.
Napaka malaking bagay po ito po, sir, sa pamilya ko po.
Un o, una natin pasalamatan ate ay ang ating mahal na Panginoon Diyos. Padalawa, yung mga nagpapabot ng tulong. Kasi ako isa lamang ako nga, uh, ika ngayon sabihin natin nga, uh, kung ano ating mahal na Panginoon Diyos na tagapagdala ng tulong. Malayo man yan, malapit man yan, umulan man o uminit, basta't may madala ko tulong dadalhin ko ate sa, sa mga taong nangangailangan, no?
Maraming salamat po, sir, sa pagtsatsaga po at pagtulong po sa amin.
Mm-hmm. Oo. Ayan po mga kalingap, mga kababayan, ang uh, ano po ni ate sa kanya. At uh, ayan, at uh, nalubat na naman po ating, uh, wala na po ang ating ano, mic, no? <laughs> Pasensya na po kayo, ha? Hindi po nalubat at nagkakadiferensya na po, no? Ayan ate, at uh, ako may milakad pa, hindi na kami tatagal masyado, no? At ako may pupuntahan pa, ha?
Thank you po. Thank you po, sir.
Ayan po mga kababayan, at uh, dinala na po natin ang uh, biyaya dito po sa mag-iina na pinaabot nga po ni Lola Aida. Salamat po ma'am sa inyo lahat at ingat po kayo lagi at gabayan kayo ng ating Poong Maykapal o ni Allah. Yan, babay na sa kanila, babay, babay.
Thank you po. Bye na. Thank you.
Ayan daw po mga kalingap, no? Ayan.
Salamat po, sir.
Ayan at uh, ano, bili kayo ng bigas, no? Ano nga mga bibilhin dyan? Bigas, siyempre gatas ng mga bata.
Gatas po. Tsaka gamot din po.
Gamot, bakit saan?
May ubot sipon po kasi sila, sir.
Ay, uso ngayon yan, oh, talagang uso gawa ng init, bago lamig, no?
Opo. Thank, thank you po, Lola Aida.
Ayan, sige, bili mo ng mag...
Thank you po.
Ayan po mga kalingap, ang uh, pamilya pong ito. Ayan, at salamat po sa inyo lahat, sa inyong mga patuloy na pagsuporta at pagsubaybay kay Andy Kayakap Vlogs. At ito nga, pakita ko po sa inyo sa muli, no? Ang uh, tika nilang uh, munting tirahan mga kababayan. Yan nga, nandito tayo. Ito po ay may flooring. Yan. Pero ang mga dingding po mga kababayan, grabe po, oh, mga banig. Yan, mga, mga kortina, no? Tapos sa parte po ito mga kababayan, sira-sira po, butas-butas na. Ayan, ang uh, bahay po ng mag-anak pong ito, mga kababayan. Grabe, no? Ayan, salamat po sa inyo lahat. At isa pa nga mga kababayan, no, halos walang kagamit-gamit po ito, ang pamilya pong ito, no? Kasi nga, ang ibibili nila ng gamit ay pambili na lang nila ng bigas sa kanilang mga anak na puro talaga po pipi, mga kababayan. Grabe talaga, no? Kaya, ang napansin ko lamang po dito, isang kaldero, uh, may isang kawali naman, may isang takuri, at wala pong mga halos pinggan, mga kababayan. Kundi siguro ilang piraso lang ito, mga luman-luma pa. Kaya maraming maraming salamat sa inyo lahat po. At yung tulad nga po na sinabi ko, may gusto pong magpaabot ng uh, tulong dito po sa pamilyang ito, P M nyo lamang po yung lingkod, Andy Kayakap Vlogs. At yung nga mga kalingap, ito po ang ating update dito po sa pamilyang ito, no? At uh, ito, pabalik na tayo. Pero narito pa tayo, narito pa tayo ngayon sa lugar pong ito mga kababayan. Kaya po maraming maraming po salamat. Walang iba kundi kaya Ma'am o Ninang kay Lola Aida. Salamat po sa inyo sa inyong pinabot na tulong sa pamilyang ito.
Lagyan mo muna ng tubig, ma'am.
At siyempre, mega mega love shout out po nga kaya Kaya Ma'am uh, Lula Aida, shout out po sa inyo po pamilya. At siyempre, mega mega love shout out po, walang iba kundi kaya Ninang Florida Selvania Fitzgerald, shout out po sa inyo Ninang. Kay Princess, kay uh, Princess Fernandez Vlog, mega mega love shout out po. At siyempre kay Ninang Nikki Rujas, mega mega love shout out. At siyempre mega mega love shout out po, walang iba kundi kay Ninang F. Salamat po kay Ninang F. At siyempre mega mega love shout out po, walang iba kundi kay Ninang P. Salazar. Salamat Ninang sa inyong mga patuloy na pagsuporta, no, kay Ninang P. Salazar. At siyempre mega mega love shout out po, walang iba kundi kay Ninang Routemates Mix Vlog. May channel po yan, pakasubscribe. At siyempre mega mega love shoutout din po, walang iba kundi kay Ninang Marisa Sunakawa. May channel din po yan, pakasubscribe din po, no? At siyempre mega mega love shoutout din po, walang iba kundi kay Ninang Manayles. Ninang Manayles, shoutout po sa inyo po pamilya. At siyempre kay Ninang Carol Halaman, mega mega love shoutout po kay Ninang Carol Halaman. At siyempre mega mega love shoutout din po, walang iba kundi kay Ninang Margaret Limio. Shoutout po sa inyo lahat, ingat po kayo lagi. At siyempre mega mega love shoutout din po kay Ninong o kay Kuya, mga kababayan. Hindi ko man po kayo may isa-isa, pero alam niyo po yan kung mga sino-sino kayo. Gabayan kayo ng ating po may kapal or ni Alan po. At bago, bago po ako pansamantala mamamalam, dito po sa bahay ng mga batang ito, kana ate, huwag niyo pong pagsawang marinig ang katagang salamat at katagang utang loob kasi po napakalaki po ng utang na loob ko po sa inyo lahat-lahat. At siyempre patuloy-patuloy natin suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate The Vlogs at Kalingaprab. Ang inyong lingkod, Andy Kayakap Vlog, sa isang matyagang vlogger, matyagang scouter. Bye-bye po and God bless sa inyo lahat. Ingat about isa.